O balikan natin yung ating issue. Anong katunayang hindi totoo na kami natatakot po sa grupo ni Bad Eli o ni Dalaginding sa diskusyon o pakikipagdebate? Mga kaibigan namin, 16 years ago, 16 years ago, oh, tandaan ninyo, itong mapapanood nyo sa programang Ang Tamang Daan. Oh. At ang totoo, bata pa kami dyan ng kapatid na Ramil. Ang pinag-uusapan po dyan, yung pre-debate conference. Oh, hindi dumarating sa usapan ang grupo ni Dalaginding. O panoorin niyo ito, yung programa namin ni Karamil noong ito po ay nangyari sa Parañaque, ipinalabas po sa programa noong March 2004. Panoorin natin.
Yung kanyang manggagawa, nakalagda na nga eh.
Lumagda na pero hinadlangan pa nila eh.
Oo, pre-conference debate yata yan.
Opo. Mga kababayan, ito hong babasahin namin sa inyo ay isa sa kasunduan na nilagdaan dyan sa isang lugar dyan sa Parañaque. Ito ho. 25 February 2004. This is to certify that a meeting has been set on Wednesday, March 3, 2004 at Lot 11, Block 11, Doña Eva Street, Ironville 1 Subdivision, Parañaque City, to have a pre-debate conference at 2 p.m. This was agreed upon when the undersigned representatives of both parties met on February 25, 2004 on the said address. The sign or the undersigned hereby certify that all information listed above has been agreed and confirmed. Sign for Iglesia ni Cristo, Jensen Manyebog, worker. Godofredo de los Reyes, worker. Joji Crisostomo, worker. Yun ho ang mga manggagawa sa Iglesia ni Cristo, kapatid Ramil.
Opo. Oh, sa kanila naman, sa kanila.
Pagkatapos, sa kanilang grupo, for Ang Dating Daan, Brother Marcos Mataro, worker. Brother Melvin Arbo, worker. Brother June Damimo yata o Kamimo, worker. At pagkatapos, meron pa pong witnesses o mga saksi na nakalagda.
Mga saksi. Oo, mga saksi.
Yan ho, Carlito T. De Leon, member INC. Mary Ann De Leon, member INC. At meron ding witness sa side nila, kapatid Ramil.
Oo.
Vanessa Malabanan, member ADD. Louis Miranda, member ADD. At isang Katoliko, Mary Christine M. Escobio, member Roman Catholic.
Diyan sa dokumentong yan, meron ng nakaset na pre-conference debate. Pag-uusapan na yung tema tungkol sa debate. Ang kailan ho yun? March ano yun?
Gagawin sana, kapatid Ramil, ng March 3.
Oh, eh tayo, kapatid na Michael, nandoon tayo mismo.
Nagpunta tayo. Oh,
No, kayo, nandoon kayo, ako, kapatid na Joe Ventilacion, at sapagkat tayo, ako at saka kapatid na Joe, ang inatasan nga ng pamamahalang humarap sa kanila. Pero, Hindi ho sumipot, kapatid na Michael. At alam ho niyo yung kapangyayaring.
At nakausap nga natin yung mismong manggagawa diyan sa may isang lokal nila rin sa Quiapo na ang sinasabi, kapatid na Ramil, kung talagang gusto rin nating matuloy, tumawag tayo doon sa kanilang programa.
May-ari. Oo. Ang bihira, eh nakalagda na sila diyan.
Eh tapos yung itanong natin, eh paano itong nilagdang ito? Wala raw ito.
Oh, dahil sa hindi pinapupunta ng kanilang puno si Mr. Marcos Mataro. Para po sa ating mga taga-subaybay, iparinig na po natin. Actually, nakuna natin ng video yung miyembro niya at saka yung miyembro po ng Iglesia ni Cristo, may-ari ng bahay na kung saan natin isinagawa yung gagawin sana ng pre-conference debate.
Kaya siguro itinatanong nila sa atin, yung mismong lugar diyan sa bahay na kung saan tayo mag-uusap ng kabilang grupo. Ano po? Anong patotoo ni kapatid na Mary Ann De Leon na siyang may-ari mismo ng bahay?
Ito po, pakinggan natin ang patotoo ng kapatid na Marian. Ito.
Yung nakausap ko yung isang member nila, sabi ko, actually, hindi naman sa amin nanggaling yung hamon. Sabi ko, although initiative namin to ni Vanessa, kaya lang, yun nga, nagkapirmahan na tapos hindi kayo pupunta. Sabi ko sa kanila, nakataya yung pangalan nyo dito. Ayun nga po, hindi sila dumalo. Saka yung nire-reason po nila na baka magkagulo, na-prove naman po nila nung pumunta sila nung Wednesday eh, na wala namang kagulong nangyari. Actually, di ba, naging thankful ka pa nga dahil naging maganda yung pakikitungo namin sa mga kapatid mo, di ba? So, napaka hindi, I don't know, masyadong mababaw yung reason na yon eh, na baka kesyo magkagulo or something. And then, isa pang nire-reason yung hindi daw tayo pumapayag na magkaroon ng video. Sabi ko, kanina po yon nakausap ko yung si Brother Albert nyo. Sabi ko, kung sige, punta kayo dito, magdala kayo kahit ilang videos.
Mga kaibigan at mga kapatid, alam po ba ninyo na hindi minsan lang nangyari, kundi laging nangyayari, dumarating kami doon sa dako na kung saan mag-uusap sana kami ng grupo ni Dalaginding, no? Eh yung kanyang mga manggagawa, pinagbabawalan niyang dumating doon. O ito pang isang programa. O ang napanood nyo kanina ay March 2004. Ngayon naman po ay Abril o April 2004. Ito'y pangyayari naman po diyan sa Tarlac. O, sa Tarlac. O, panoorin po ninyo. Yun bang taong may karangalan, kapatid na Ramil, sisira ba yun doon sa kasunduang nilagdaan?
Ay, hindi po marapat. Lalo na tagapangaral, kapatid na Michael, eh, dapat eh, yung palabra de honor, dapat na isinasaalang-alang nila. Pero hindi eh. Dahil sa Nung nagpunta tayo, nabalitaan lang natin, nagpunta raw ng alas 9 ng umaga. Oh, ay samantalang nilagdaan nila alas 3 ng hapon.
<laughs> Kaya nga nung naroon tayo nung hapon, bago mag alas 3, di nakausap po natin si Mayor Ray Catacutan.
Oh. Oh. Opo.
Anong ginawa ni Mayor Ray Catacutan?
Tinawagan po yung mga manggagawa, no? Merong nakabilang grupo at ang totoo, talagang nagkausap sila through cellphone.
Nung kabilang grupo.
At nakausap din po niyo, kapatid na Michael.
Siguro iparinig po muna natin, kapatid na Ramil, siguro itinatanong nila anong ilang bahagi ng pag-uusap ni Mayor Catacutan doon sa Capas Tarlac at saka nung manggagawa nung ADD o pinamumunuan ni Mr.
Oo. Oo. EDD. Oo.
Contradiction.
Ito po, panoorin po niyo mga kaibigan. Ito.
Ito ay isang kasunduan ang magkabilang panig, Iglesia ni Cristo at ng
Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus,
Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus ay pumayag na magsasagawa ng debate sa Plaza ng Apalit sa tema at petsa na pinag-uusapan sa mga darating na araw, Abril 26, 2004, Lunes, alas 3 ng hapon sa City Hall ng Capas Tarlac.
Ngayon, alas 3 ngayon ng hapon.
Alas 3 po, maliwanag. Nakalagda po si Brother Manny Antonio, ang kanilang worker, at si Abraham Cruz, ang INC Minister.
Sino witness?
At witness po si Barangay Captain Celestino Barangay Captain po ng PAO San Jose Tarlac. No, paano niya sa susunod na panahon nakukuha kayo ng permiso sa akin? Baka malayo ko na kayong bigyan ng permiso dahil hindi kayo dumadating sa usapan na nakalagda pa mga manggagawa niyo.
Mayor, ginagalang po namin kayo, ano po. Eh, katunayan po, mas marami kami sa dyan sa Concepcion. Ano po? Eh, usapan na po kasi yun eh.
Sa totoo lang ako, Brother Mel, ay nag-pull out sa kampanya. Ilang araw na lang, pinagbigyan ko ang kahilingan ng inyong si Brother Manny. Tapos isang maghapon akong nagpi-prepare dito, tapos hindi kayo dumating. So, sa susunod siguro kukuha kayo ng permiso, mahihirapan na kayo sa akin.
Sana po hindi naman po ganoon, Mayor, ano po?
Ang dami nyo ginabalang, mga manggagawa dito, tsaka mga trabahador ko. Ha? So sabihin mo kay Brother Manny, kung pipirma siya, siguraduhin niyang ang pirmado niya ay naiintindihan niya, at kung pipirma siyang lalaki, magpakalalaki siya. Naintindihan natin, Brother Man?
Alright.
Oh.
Ha?
Ang totoo, kinausap ko rin po, kapatid na Ramil, yung manggagawa kasi nag-uusap yung mayor at saka yung manggagawa ni Mr.
Oo. Oo. Oo.
Contradiction.
Oo.
At ito ho ang ilan sa bahagi ng naging pag-uusap namin nung manggagawa nung grupo na pinamumunuan ni Mr. Contradiction. Panoorin po nyo. Eh, kilala niyo po yung Mr. Manny Antonio.
Kilala ko po.
Manggagawa niyo po ito.
Magagawa po.
Okay po. Lumagda po siya rito, na pupunta ho rito at magpapadala po ng kinatawan mula po sa grupo ni Ginoong Contradiction, yung puno nyo. At nakalagda rin po si Brother Abraham Cruz, yung ministro po ng Iglesia ni Cristo rito, na hindi po umuurong sa debate ang ministro sa Iglesia. Ang witness po,
Usapan sa komisyon.
ano po? Ano po?
Pumayag na po kami sa plaza, hindi ba?
Pumayag po kayo sa plaza. Oh, excuse lang po, ano po? Nasa kasunduan po, ay magkikita ho tayo ngayon dito sa Capas Tarlac. Di ho ba nakalagda yung manggagawa po ninyo? Nakalagda po. Eh manggagawa niyo po ito, karangalan po ng, kung may natitira pang karangalan sa grupo niyo, karangalan po ng grupo niyo ito. Nasa Concepcion na po kayo, di po ba? Pwede pong puntahan namin kayo mismo dyan, kung ayaw niyo magpunta rito. Opo, asan po kayo, Concepcion? Opo, nasa Concepcion po kayo ngayon?
Oo, papunta po Magalang.
Pwede ho magkita tayo kahit kung asa man kayo, pupuntahan ko po kayo.
Hindi po siguro ganon. Ang usapan na.
Ayaw nyo. So pati kayo, ayaw nyo makipagkita po.
May gawain.
May gawain kayo. Saan yung gawain nyo? Dadalo kami.
Pwede magtanong?
Ayaw nyo. Ay, sandali po. Ito po si Mayor. Salamat po, ano?
Kung talagang totoo at seryoso yung paghahamon nyo, dapat hindi nyo inatrasan yan. Nakailan na ba tayo? Sa akin lang, sa aking karanasan, dalawang beses na magkasunod, isang buwan lang pagitan, eh, eto na naman nangyari, oh.
At bukod pa yung karanasan ng kapatid na Bien Santiago, kasama ang kapatid na Jun Bularan.
Oh, Kuya Jun, no? Oo, eh, dahil sa kung totoo at may paninindigan, may prinsipyo ang mga taong ito, sana iginalang nila yung lagda nila. Sumipot sila doon sa pre-debate conference para pag-usapan na ngayon tema.
Mga kababayan, matatalino naman po kayo. Anong masasabi nyo sa isang grupo ng isang samahang pangrelihiyon na puro hamon? Naghahamon, kapatid Ramil, paghaharapin na, hindi na lumilitaw sa takdang panahon ng pagkikita sana.
Oo. Gaya ng sinabi nyo, parang mga aso ito eh, no? Kahol lang kahol, pero hindi naman sumisipot doon sa usapan. Kaya itong grupong ito ay nagtatago lang sa paghahamon, pero hindi naman totohanan at hindi bukal sa kalooban yung kanilang ginagawang paghahamon sa ating kapatid na Michael.
Kapatid Ramil, baka itanong ho nila sa atin, nakapagtataka ba na yung mga manggagawa, mga tagapangaral ng grupo ni Mr.
Oho. Oho.
Contradiction, Ay mahilig maghamon pero pagkalabanan na, hindi talaga lalaban?
Opo. Oh. Kapag ka umuo na tayo.
Opo.
Ang totoo, natutuhan nila ito sa kanilang puno eh.